Freshman ako noong twenty thirteen nang pinagdorm ako ng parents ko dahil sobrang layo ng bahay namin. Sa loob mismo ng campus ang dormitory at kahit all boys yun, okay lang. Mas madali ang biyahe, mas tipid sa oras. Pero hindi ko inakala na ang simpleng paglipat ko ng kwarto ay magiging simula ng isang bangungot na tatagal ng halos isang taon. Second semester nang lumipat ako sa bagong kwarto dahil di ko kasundo ang mga dati kong roommates. Tatlo kami sa room three, magkakatabi ang kama sa kwartong mga twenty-five square meters lang. Sa una, okay lang ang lahat, pero unti-unti napansin ko ang mga kakaiba. Sleep paralysis, gabi-gabi, mga insektong bigla na lang sumusulpot kahit malinis ang paligid. Minsan, habang naliligo ako, may maririnig akong psst, psst kahit alam kong ako lang ang tao sa room. Kalaunan, may mga apparition na akong nakikita, mga aninong dumadaan, mga matang tila nakamasid sa dilim. Pero ang pinakamatindi ay isang gabi ng first sem ng second year. Lima kaming magkakaibigan ang naglalaro ng Dota. Lahat naka-headphones, nakatutok. Bigla, sabay-sabay na namatay ang mga laptop namin. Tumingin kami sa isa't isa, walang nagsasalita, hanggang sa may isang malamig, mahina ngunit malinaw na boses na nagsalita. "Hello po," boses babae. Alas tres ng umaga.